Sobrang nakakawala ng kumpiyansa, nakakapanghina ng loob, kasi wala akong kakayahan kahit ano. Parang yun, puro depression kasi ang nasa isip ko eh, nawala na yung kumpiyansa sa sarili. Victor De Jesus po from Tiaong, Quezon. Na-stroke po ako. Bali, 1 year and 8 months. Sobrang kahirap. As in, yung isip ko, laging parang down na down. Dati po, maraming trabaho. Freelancer kumbaga, kung anong ipagawa sa akin na hindi naman siya illegal, basta yung lahat ng kaya kong gawin, ginagawa ko nun. Lagi kong dasal, sana bumuti na kalagayan ko, gumaling na ako, lumakas na ako para yung mga ginagawa ko dati, magawa ko na ulit and then makatulong na ulit sa pamilya. Sa pakiramdam ko kasi, parang malaking tulong siya sa paglalakad ko eh. Parang tumibay ba? Yun. Kumbaga, kung nung una nangangamba ka na baka sakali matumba ka o madapa ka, parang yun malaking tulong na pampatibay sa paglakad. Kung dati paika-ika yung lakad, sa tingin ko pag nakasuot ako noon, mas tutuwid yung lakad ko or titibay. Nakaka-inspire dahil kasi ang dami natutulungan, especially katulad namin mga PWD, na sa ibang lugar siguro, I think wala pang ganitong programa. Kumbaga siya pa lang yung may programa gano'n. Kaya malaking pasasalamat ko o naming mga PWD kay Congresswoman Sol Aragones. Thank you po. Maraming maraming salamat sa kanya. Nagpapasalamat po ako sa programang Akay ni Sol dahil po nagkaroon ng pag-asa ang mga katulad namin PWD na makalakad ng ayos. Sobrang pasasalamat po. Maraming maraming pasasalamat po kay doon sa Akay ni Sol or kay Congresswoman Sol Aragones po. Thank you po.